Pamilyar ka ba sa arachnids na ito? Isang uri ng mga arthropods na kinabibilangan din ng mga gagamba. Ito ay tinatawag na alakdan, isang klase ng arachnids na kinatatakutan din ng karamihan sapagkat maaari din itong mangagat. At kung mamalasin ka nga na matusok ng sting nito at mga kamandag. Subalit batid mo ba na isa pala ang halamang kalabasa sa halamang pwede mong magamit sa sandaling matusok ka ng mga alakdan? Papaano mo nga ba ito magagamit at aling bahagi ng kalabasa ang dapat mong kunin? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Mayroon ka na bang kakilala na nakagat ng alakdan? Dahil sa mga bansang kagaya sa Middle East na mayaman sa malawak na buhangin o disyerto, ang kagat ng mga alakdan ay pawang pangkaraniwan na lamang, sapagkat madalas sila ay naninirahan sa ilalim ng mga lupa, buhanginan, at sa mga maliliit na hukay. Batid mo ba na karamihan sa mga kagat nito ay hindi naman mapanganib o nakamamatay? Maaaring ito ay napakasakit, mamamaga, makati at mamamanhid sa umpisa. Subalit ang mga tao o adult na mayroong malusog na pangangatawan ay malalampasan naman ito sa loob ng 48 oras. Di tulad ng mga bata na nasa edad 6 na taon pababa na maaaring makaranas pa ng ilang komplikasyon. Ang kamandag o venom ng alakdan ay nakadepende rin sa uri at klase nito. Kaya naman gaya dito sa atin sa Asia o dito sa Pilipinas na marami ring mga kakahuyan na maaaring pinamumugaran ng mga alakdan, ay marapat na batid mo kung papaano lalabanan ang kagat nito o bilang pangunang lunas bago mo nga ito madala sa malapit na pagamutan. Batid mo ba na ang mga halaman sa ilalim ng Cucurbitaceae family ay maaari mong magamit bilang paunang lunas? Kabilang na nga dito ang kalabasa, upo, melon, zucchini at ampalaya. Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Ang mga halamang ito ay pwede nating magamit na pangunang lunas sa napakasakit na kagat ng alakdan.
Maaari mong kunin ang mga bulaklak nito, dahon, katawan mismo at ugat. Durugin lamang at ikuskos sa nakagat na bahagi ng alakdan upang mapawi at mawala ng tuluyan ang kirot bago pa nga ito dalhin sa doktor kung kinakailangan. Mga simpleng halaman o gulay lamang sa ating paligid, pero marami pa palang pakinabang sa oras ng kagipitan. Subalit laging tatandaan na ito ay pangunang lunas lamang, sinaunang pamamaraan ng kagamutan, kaya marapat pa rin na dalhin sa mga eksperto gaya ng doktor kung kinakailangan, upang ang venom o ang kagat ng mga alakdan ay ma-neutralize at malabanan ng tuluyan. Ikaw, kailan ka huling nakakita ng alakdan sa personal? Ngayon mo rin lamang ba narinig na maaari mo pa palang magamit ang mga halaman at gulay na ito na panlaban sa kagat ng alakdan? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Kinakain, inaalagaan, ngunit madalas ay kinatatakutan. Nakakita ka na rin ba ng scorpion o ng alakdan? Gaano mo na nga ba kakilala ang arachnids na ito? Ngunit batid mo ba na bagaman ito ay madalas ngang katakutan ng karamihan, mayroon din pala itong napakaraming pagkakagamitan at nagtataglay pa nga ng isang bertud o mutya. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at ating alamin ang mga kakaibang kaalaman hinggil sa alakdan at ang tinataglay nga nitong bertud o mutya. Ang scorpions o alakdan ay kabilang nga sa klase ng mga arachnids. Nagtataglay sila ng 8 mga paa, 2 sipit at mahabang mga segment ng buntot. At sa dulo nga nito ay matatagpuan mo ang kisot o ang stinger na siyang nagtataglay ng venom o ng kanilang kamandag. Kaya nga katulad ng ilang mga makakamandag na mga hayop, sila rin ay madalas ngang iniilagan. Ang mga alakdan ay bahagi na nga ng sinaunang kasaysayan. Mga 400 milyong taon na ang nakalilipas. Sila nga ay kadalasang naninirahan sa mga disyerto, ngunit sa ngayon ay nakaka-adapt na rin sila sa iba't ibang klima at kondisyon. Kung kaya naman, matatagpuan nga ang mga alakdan o ang scorpion sa halos lahat ng bansa, maliban lamang sa Antarctica.
Madalas nilang pagkain ang iba pang mga maliliit na insekto kagaya ng gagamba, tipaklong at mga beetles. Subalit batid mo ba na ang mga alakdan pala ay nagliliwanag sa dilim? Opo, ang kanilang mga likurang shell ay nagtataglay nga ng mga fluorescent chemicals kung kaya naman maliwanag sila at nagkukulay blue-green sa dilim kung gagamitan ng ultraviolet lights. Sa ibang bahagi naman ng mundo kagaya ng Thailand, China, West Africa at Myanmar ay kanilang kinakain ang alakdan. Inihaw man, prito o kaya ay buhay. Marami ring individual ang nag-aalaga nito at ginagawa nga nilang mga pets. Subalit batid mo ba na ang mga alakdan pala ay sumasayaw kapag sila ay nakikipag-mate o ang kanilang pamamaraan ng pagpaparami? At dahil madalas silang nagtatago sa mga siwang ng bato, butas sa lupa, o kaya naman ay bitak ng kahoy, ay pinaniniwalaan nga na sa mga pinagbabahayan nila ay madalas kang makakakita ng mga mineral at animoy mga mumunting bato. Ito ang mutya ng alakdan. Ang batong ito di umano ay isang mahusay na bertud at mutya, buhat sa mga hayop. At kung makasusumpong ka nga nito ay maaari mo itong magamit at maghahatid sa iyo ng swerte. Mainam itong panghatak ng swerte sa negosyo at isang magnetismo o mahusay na karisma sa pang-araw-araw. Nagtataglay rin ito ng enerhiya buhat sa hayop at upang makatulong na maitaboy ang mga negatibong enerhiya sa paligid. Subalit napakabihira lamang nito kung masumpungan. Kaya nga, ang ilan ay nagbebenta nito sa halagang umaabot na nga sa 8,000 piso online. Ikaw, nakakita ka na ba o may kakilala ka na nagtataglay ng bertud o mutya ng alakdan? Subalit lagi pa ring tatandaan na ang mga pampaswerte at bertud kagaya nito ay gawin lamang nating gabay. Magsikap pa rin at maging masipag at huwag lang iasa sa swerte ang ating mga buhay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.